Kabanata walong daan at walumpu't isa. Paano nangyari to? Paano naging ganito kalakas ang batang to? Si Sebastian ay tatlong kaharian na mas mababa kaysa kay Mister Gaudium. Hindi ba dapat siya ay kinuha kaagad? Upang makipaglaban sa isang tao na mas mataas ng tatlong realm kaysa sa kanya, halimaw ang bata na ito. Nagulat ang lahat, may hindi makapaniwala sa kanilang mga mata. Malamang nagtitimpi lang si Mister Gaudium at sinusubukang pahabain ang pagdurusa ng batang to. Marami ang tumango bilang pagsang-ayon. Sa paglipas ng panahon, mas tumindi ang labanan sa pagitan nina Sebastian at Juniper, na walang nakalamang panig. Natahimik ang mga nag-aakalang nagpipigil si Juniper. Kitang-kita ng lahat na ibinigay niya ang lahat, ngunit hindi pa rin niya madaig si Sebastian. Nagdilim ang ekspresyon ni Juniper. Bilang nangungunang henyo ng South Mount, hindi niya kailanman itinuturing na karapat-dapat na mga kalaban ang kanyang mga kapantay. Para sa kanya, si Sebastian ay higit pa sa isang insekto. Ngunit ngayon, kahit na ibigay ang kanyang lahat, hindi niya makuha ang isang kalamangan, at ito ay nagtutulak sa kanya na baliw. Sa isang dagandong, pinakawalan niya ang kanyang ultimate technique, ang Golden Horizon Thrust. Nilalayon niyang basagin ang mga depensa ni Sebastian. Panoorin mo kung paano ko sisirain ang depensa mo. Ang kanyang sibat ay nag-transform sa isang bahid ng gininto ang kidlat at itinulak kay Sebastian ng may hindi kapani-pani walang lakas. Hindi nabigla, tumabi si Sebastian at umiwas sa tulak gamit ang Phantom Stride. Mabilis siyang nag-form ng hand gesture at pinakawalan ang energy breaker. Isang malakas na alon ng enerhiya ang bumugso patungo kay Juniper. Isang walang kwentang trick. Ang sagupaan sa pagitan ng energy wave at ng Golden Horizon Thrust ay lumikha ng isang malakas na pagsabog. Nagpadala ang shockwave ng tubig sa lahat ng direksyon at bumuo ng isang napakalaking pader. Sa loob ng pader na iyon, ang figure ni Sebastian ay kumikislap at nawala sa paningin. Siya ay kahawig ng God of War at ganap na hindi nabigla. Nanlilisik ang mga mata ni Juniper sa gulat, ngunit hindi siya umatras. Walang humpay niyang ibinato ang kanyang sibat at nagpakawala ng sunod-sunod na pag-atake habang sumisigaw, "Pumunta ka sa impyerno." Ang kanyang mga hampas ay lumakas sa bawat pag-indayog, at ang enerhiya ng sibat ay kumikislap na parang mga bituin laban sa buhos ng ulan. Nanatiling tahimik si Sebastian habang ang kanyang espada ay walang kahirap-hirap na gumagalaw at umaagos ng may katumpakan. Kinokontrol niya ang aktibo at passive na enerhiya ng madali. Ngumisi siya at sinabing, "Sabi ko hindi ka karapat-dapat." Nagpapalit-palit siya sa pagitan ng Invisible Sword Energy at ng Energy Slash para kontrahin ang mga pag-atake ni Juniper, at walang panig ang nakakuha ng kalamangan. Ang kanilang mga espiritual na enerhiya ay naubos habang lumilipas ang panahon, ngunit ang kanilang espiritu ng pakikipaglaban ay lalong nag-alab.
Siyempre, nagkunwari lang si Sebastian dahil nag-aalala siya na baka aksidenteng niyang mapatay si Juniper. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita niya ang isang depekto sa depensa ni Juniper. Agad niyang isinara ang distansya nang ang kanyang invisible sword energy ay naging isang makinang na arko at tumama kay Juniper ng napakabilis. Sa isang matunog na boom, nabasag ang gintong kalasag ni Juniper. Bumulwak ang dugo mula sa kanyang bibig habang siya ay pinaharurot paatras. Natalo si Mister Gaudium. Imposible yon. Ang lahat ay lubos na natulala. Dinurog ni Gage ang armrest ng upuan niya. Bumangon siya na may gulat at galit na nag-aalab sa kanyang mga mata. Hindi binigyan ni Sebastian ng sandaling pahinga si Juniper. Sa isang iglap, lumitaw siya sa likuran niya na parang kidlat. Nagpakawala siya ng isa pang nakamamatay na hampas ng lakas ng espada at sumigaw, "Mamatay ka na. Nagpapakamatay ka." Bumungad sa galit si Gage. Lumabo ang kanyang anyo habang siya ay tumalon pataas at sinuntok ang sword energy. Kinalampag ng malakas na puwersa ang paligid nila. Sa isang malakas na kalabog, ang enerhiya ng espada ay sumabog. Isang torrent ng magulong enerhiya ang sumabog palabas. Ikinalat nito ang ulan at bumuo ng matayog na pader ng tubig sa ibabaw nila. Pumunta ka sa impyerno. Lanmakas ang pamatay na hangarin ni Gage nang muli niyang sinuntok si Sebastian. Isang agos ng nakakatakot na gininto ang enerhiya ang umuungal na parang galit na galit na dragon. Nanlamig ang mga mata ni Sebastian. Ito ay dapat na maging isang patas na laban sa pagitan nila ni Juniper, ngunit ang hayop na ito, si Gage, ay hindi sumusunod sa mga patakaran at inatake siya. Katumbas ito ng pagpapakamatay. Kabanata walong daan at walumpu't dalawa. Mag-ingat ka, Mister Wilder. Sigaw ni Stephanie na bakas sa mukha niya ang pag-aalala. Nanatiling kalmado si Sebastian. Bagamat si Gage ay isa ring pinnacle demigod, wala siyang kaparehong husay sa pakikipaglaban. Kahit na si Galen, ang pinakamalakas na eksperto mula sa Gaudium Sect, ay harapin siya, hindi magpapatalo si Sebastian. Naunawaan niya na ang South Mount ay walang mga kilalang eksperto sa Lesser Deity Realm. Hindi bababasa, walang nakikita. Si Galen ay isa lamang pre-Lesser Deity Master at isang hakbang ang layo mula sa pag-abot sa Lesser Deity Realm. Sa kanyang kasalukuyang cultivation base, nakaramdam si Sebastian ng kumpiyansa na kaya niya itong tanggapin. Habang naghahanda siya sa paghampas, naramdaman niyang may mali. Habang ang nakatatakot na enerhiya ay umaakyat patungo sa kanya, isa pang nakakatakot na enerhiya ang sumugod.
Isang malakas na putok ang umalingawngaw nang bumangga ito sa atake ni Gage, na nagresulta sa isang napakalaking pagsabog. Biglang may isang matangkad na figure ang humakbang sa harapan ni Sebastian at tinitigan si Gage. Mister Gaudium, bilang pinuno ng sekta, angkop ba na hampasin mo ang isang nakababatang kalaban? Wala ka bang pakialam sa iyong reputasyon? Ang nag-neutralize sa atake ni Gage kanina ay si Enrique Stiles, ang bagong hinirang na dean ng Skyla Academy. Hindi niya papayagan ang mga tagalabas na pumatay ng isang estudyante sa kanyang harapan. Kung hindi, mawawala ang lahat ng kredibilidad niya. Ang gulat ni Gage ay mabilis na napalitan ng galit. Sinaktan niya ang anak ko, kaya dapat niyang pagbayaran ito ng buhay niya. Napangisi si Enrique. Ang masaktan sa isang sparring match ay bahagi ng laro. Kung natatakot ka dito, siguro dapat mong panatilihin ang iyong anak sa bahay. Mister Stiles, gusto mo ba talagang maging kaaway ng Gaudium Sect? Matigas na tanong ni Gage. Ngumiti si Enrique ng mapanlait. Ako dapat ang magtatanong sa'yo niyan. Ang kabuoang lakas namin ay maaaring hindi kapantay ng sect mo, pero kung gusto mo ng away, handa kaming makipaglaban sa'yo. Ang kanyang presensya ay namumuno, tulad ng isang God of War na matayog sa ibabaw ng larangan ng digmaan. Ang kanyang nakakatakot na momentum ay napakatindi kaya't naging mabigat at nag-away silang dalawa, at anumang oras ay maaaring sumiklab ang isang nakagigimbal na labanan. Tinitigan ni Gage si Enrique para sa isang kawalang hanggan bago tuluyang binawi ang kanyang hangarin na pumatay. Sinaman niya ng tingin si Sebastian at walang sinabi. Pagkatapos, umalis siya kasama ang nasugatang Juniper. Pagkaalis ni Gage, mabilis na sumunod ang mga disipulo ng Gaudium Sect. Maging ang Lacuna Sect at Nebulosa Sect ay mabilis ding lumabas, at hindi nagtagal ay ganoon din ang ginawa ng iba. Sa isang kisap mata, nakaalis na ang lahat. Ayos ka lang ba, Sebastian? Tanong ni Enrique. Umiling si Sebastian. Ayos lang ako. Salamat sa tulong mo, Mister Stiles. Napangiti si Enrique. Estudyante ka sa Skyla Academy, at nagbigay ka ng karangalan sa akademya. Bilang dean, hindi ako papayag na may mang-api sa'yo. Ngunit ngayong nasugatan mo si Juniper, hindi basta-basta hahayaan ng Gaudium Sect ang pag-slide na ito. Masisiguro ko ang iyong kaligtasan sa loob ng akademya, ngunit iba na ang kwento kapag lumabas ka na. Kaya, ipapayo ko sa iyo na manatili sa loob ng akademya sa ngayon. Ngumiti si Sebastian ng walang pag-aalinlangan. Pagkatapos ng lahat, ang Gaudium Sect ay hindi katumbas ng kanyang pansin. Ang galing mo talaga, Sebastian. Nang bumalik siya sa lupa, pinalibutan siya ng mga estudyante ng akademya at pinaulanan siya ng mga papuri.
Ilang mga babaeng estudyante pa nga ang nagbigay ng malandi na tingin sa kanya. Sa likod ng karamihan, si Remiro ay nagngangalit. Siya ang dating pinakamaliwanag na bituin sa akademya, ngunit ngayon ay naramdaman niyang natatabunan siya ni Sebastian. Ginalit mo si Mister Gaudium. Huwag mong isiping tatagal ang swerte mo, ungol ni Remiro bago kumari pa ng takbo. Sebastian, you did a great job today. Anong reward ang gusto mo? Tanong ni Enrique na lumingon sa kanya. Gusto ko ng hiwalay na dormitoryo, sabi ni Sebastian. Alam niya na ang mga mag-aaral ay karaniwang nagsasalo sa mga silid, ngunit mas gusto niya ang pag-iisa. Sige, walang pag-aalinlangan na sabi ni Enrique. Agad niyang inayos si Sebastian na magkaroon ng sariling maliit na patio. Ito ay isang bihirang pribilehiyo na karaniwang nakalaan para sa mga instruktor. Ang patio, bagamat maliit, ay nagtatampok ng halamang panggamot at pinoprotektahan ng isang harang. Kabanata eight eighty-three. Ang courtyard ay pinoprotektahan lamang ng isang antas ng tatlong hadlang, ngunit hindi ito masisira ng isang five-star na demigod o mas mataas. Kailangan ni Sebastian ng espesyal na ginawang susi para makapasok at makalabas, na isang emerald pendant na nakaukit na may kakaibang formation. Ang looban ay may tatlong silid, isang silid tulugan, isang lihim na silid, at isang ekstrang silid. Sinuri niya ang lugar at sa pangkalahatan ay nasiyahan. Gayunpaman, hindi lubos na nasisiyahan si Sebastian sa hadlang. Kaya, binago niya ito at nagdagdag ng mga pormasayon na nagpapataas nito sa isang peak level three barrier. Ngayon, maliban na lang kung ang isang summit na demigod ay gumamit ng kanilang buong lakas, masusumpungan nilang halos imposibleng makalusot. Pagkatapos ay tumungo siya sa secret room, kung saan nakaset up ang isang level two spirit gathering formation. Pagkatapos ng ilang pagbabago, pinahusay niya ito sa tatlong antas, na nadouble ang pagiging epektibo nito. Nang matapos siya, umalis siya sa Skyla Academy. Nasa labas pa rin si Juliana, at nag-aalala si Sebastian na baka targetin siya ng Gaudium Sect. Kaya naman, tinawagan niya si Chaye para magpanggap na kaibigan upang manatili sa kanyang tahanan upang matiyak ang kaligtasan ng kanyang ina. Nanatili siya sa bahay sa mga susunod na araw para makasama si Juliana. Total wala naman siyang ibang gagawin sa labas. Habang ang mga instruktor ng akademya ay nagdaraos ng pang-araw-araw na mga aralin, ang kanilang mga antas ng kasanayan ay mas mababa kaysa sa kanya, kaya wala siyang nakitang dahilan upang dumalo.
Ang pagtatanim ni Sebastian ay nagkaroon ng bottleneck. Kung wala ang ikaapat na yugto, ang karagdagang pagsulong ay imposible. Gayunpaman, hindi simpleng gawain ang paghahanap nito. Natagpuan niya ang unang dalawang yugto sa mundong ibabaw at ang pangatlo sa Core Island, ngunit nanatiling misteryo ang lokasyon ng ikaapat na yugto. Ang paghahanap nito ay parang paghahanap ng karayom sa isang dayami. Naisip ni Sebastian na palitan ang kanyang paraan ng paglilinang. Pagkatapos ng lahat, si Lazarus ay nagbigay sa kanya ng ilang mga advanced na sinaunang pamamaraan, na maihahambing sa pinakahuling mga gabay sa mastery ng Sacred Grounds. Ang ilan ay mas advanced pa kaysa sa mga mastery guide na iyon. Ngunit kumpara sa The Eternal Rebirth Codex, kulang ang mga ito. Ang problemang ito ay nagpigil kay Sebastian na gumawa ng desisyon. Hindi niya mabitawan ang pag-asang mahanap ang ikaapat na yugto, kaya nagpasya siyang bisitahin ang Bejeweled Tower, ang pinakamalaking Chamber of Commerce sa Skyde. Ang Perpetual World ay nahahati sa limang rehiyon: silangan, kanluran, hilaga, timog, at gitna. Ang timog na rehiyon ay nasa pinakatimog na punto. Ito ay sumasaklaw ng higit sa tatlumpung libong milya mula silangan hanggang kanluran at dalawampung libong milya mula hilaga hanggang timog. Sa loob ng kalawakang ito, dose-dose ng mga bansa ang umiral. Ang pinakanangingibabaw sa kanila ay ang Thousandfold Empire, ang nag-iisang imperyo sa Southern Region. Ang natitira ay mas maliliit na bansa, kabilang ang Windwalker Kingdom, kung saan naninirahan si Sebastian. Ang Bejeweled Tower ay ang pinakamalaking Chamber of Commerce ng Windwalker Kingdom at nireranggo sa nangungunang tatlo sa Southern Region. Ang mga sanga nito ay kumalat sa bawat lungsod sa kaharian at pinalawak hanggang sa Thousandfold Empire at iba pang kalapit na kaharian. Pagpasok sa Bejeweled Tower, binati ng isang bata at kaakit-akit na attendant si Sebastian. "Good day, sir. Anong maitutulong ko sa'yo ngayon?" Magalang na tanong niya. "Ang dinig ko matutulungan mo kaming hanapin ang kahit anong bagay. Totoo ba yon?" Tanong niya. "Oo. Pakiusap, sumunod ka sakin," nakangiti niyang sagot. Dinala ng attendant si Sebastian sa isang maliit at saradong silid sa ikalawang palapag, kung saan nakaupo ang isang matandang lalaki sa loob. "Sir, anong impormasyon ang gusto mong bilhin?" Tanong ng matandang lalaki na si Lucius habang nakatingin kay Sebastian. "May kailangan akong hanapin," sagot ni Sebastian. "Ano ba ang hinahanap mo?" Nakangiting tanong ni Lucius. Hindi nag-aksaya ng oras si Sebastian at inilabas ang ikatlong yugto ng Aether Script. Nanlaki ang mga mata ni Lucius nang makita niya ito. Bumilis ang tibok ng puso ni Sebastian nang mapansin ang pagbabago ng kanyang ekspresyon.
Nakita mo na ba ito dati? Kabanata walong daan at walumpu't apat. Hindi. Agad na huminahon si Lucius at ngumiti. May pakiramdam lang ako na pambihira ang hawak mo. Pwede ko bang tingnan? Oo naman. Iniabot sa kanya ni Sebastian ang Aether script na may bakas ng pagkadismaya sa kanyang mga mata. Naisip niya na maaaring nakita na ito ni Lucius noon, at ito ay magpapadali sa paghahanap. Kahit na natagpuan ni Lucius ang isang bagay na hindi nauugnay sa ikaapat na yugto, ang anumang lead ay mas mahusay pa rin kaysa sa wala. Matagal na sinuri ni Lucius ang Aether script bago ibinalik kay Sebastian. Sir, kakaiba ang script na ito. Pwede mo bang sabihin sa akin kung ano ito? Hindi ko rin alam. Ang dinig ko isa itong mapa ng kayamanan, at hindi lang ito nag-iisang piraso nito. Kaya gusto ko itong hanapin, sagot ni Sebastian. Sinabi ni Lucius, maaari ka naming tulungan sa iyong paghahanap, ngunit hindi ito magiging mura. Dapat ay handa ka sa pag-iisip para sa gastos. Magkano ang halaga ng spiritual stones? Tanong ni Sebastian. Bahagyang ngumiti si Lucius. Ang aming Chamber of Commerce ay may limang tier para sa paghahanap ng mga item. Ang unang baitang ay ang pinakamurang, ngunit ang rate ng tagumpay ay sampung porsyento lamang. Ang pangalawang baitang ay bahagyang mas mahal, na may thirtieth porsyento na rate ng tagumpay. Ang pangatlong baitang ay humigit kumulang limampung porsyento, habang ang ikaapat na baitang ay tumataas sa humigit kumulang pitumpung porsyento. Ipinagmamalaki ng ikalima, at pinakamataas, ang antas ng higit sa siyamnapung porsyentong tagumpay. Bakit may limang tier? Naguguluhan na tanong ni Sebastian. Ngumiti si Lucius at nagpaliwanag, ang paghahanap ng mga item ay nangangailangan ng makabuluhang lakas tao at mga mapagkukunan. Kung mas mataas ang antas, mas maraming mapagkukunan ang ginagamit namin, at mas malawak ang lugar ng paghahanap. Natural, ito ay nagpapataas ng mga gastos. Paano kung hindi nyo mahanap? Pinindot ni Sebastian. Kung hindi namin mahanap, ibabalik namin ang kalahati ng bayad mo, nakangiting sagot ni Lucius. Nakaramdam ng inis si Sebastian. Kung kinuha nila ang pera ng hindi man lang sinubukang maghanap, maibulsa nila ang kalahati nito ng hindi pinagpapawisan. Iniisip niya kung ang Chamber of Commerce ay nagpapatakbo sa ganitong paraan upang panatilihing nakalutang ang kanilang negosyo. Gayunpaman, ang Bejeweled Tower ay may magandang reputasyon, at wala siyang ibang pagpipilian kundi subukan ito. Mabilis na naglabas ng price list ang matandang lalaki. Habang sinusulyapan ito ni Sebastian, nakaramdam siya ng ganang magmura. Ang unang baitang ay nagkakahalaga ng sampung libong espiritual na bato, at ang pangalawang baitang ay isandaang libong espiritual na bato.
Ang ikatlong baitang ay isang milyong spiritual stones, habang ang ikaapat na baitang ay tumaas hanggang sampung milyong spiritual stones. Sa wakas, ang ikalimang baitang ay umabot sa isandaang milyong espiritual na bato. Paano kung ang item ay hindi masyadong malaki ang halaga? Tanong ni Sebastian. Ang aming Chamber of Commerce ay hindi isinasaalang-alang ang halaga ng item. Ang presyo ay nananatiling pareho kung ito ay isang tao o isang bagay, kahit na ito ay isang langgam, paglilinaw ni Lucius. Noong una ay naisip ni Sebastian ang pagpili sa ikalimang baitang, ngunit nang makita niya ang mga presyo, napagtanto niya kung gaano siya kahirap. Dahil mayroon lamang siyang ilang libong espiritual na bato, wala siyang pagpipilian kundi ang tumira sa pinakamababang antas. Matapos iwanan ang kanyang impormasyon sa pakikipag-ugnayan, lumabas siya sa Chamber of Commerce. Mukhang kailangan kong gumawa ng paraan para kumita, naisip niya habang nakatayo sa kalye at iniisip kung paano ito gagawin. Pinili ni Sebastian ang pinakamababang tier, na nangangahulugang ang Bejeweled Tower ay hindi gugugol ng maraming pagsisikap. Kakailanganin niya ang hindi bababa sa ikatlong baitang para sa isang disenteng pagkakataon. Gayunpaman, ang isang milyong espiritual na bato ay hindi maliit na halaga, at ang pagtataas ng ganoong halaga sa maikling panahon ay hindi magiging madali. Bigla niyang naisip ang mga pills. Sa kanyang tatlumpung taon sa Mayhem Tower, gumugol siya ng sampung taon sa pag-aaral ng alchemy. Bagamat mababa ang kanyang tagumpay sa unang dalawang taon, ang kanyang mga kasanayan ay bumuti ng malaki sa mga sumunod na taon. Hindi lamang siya nagsimulang gumawa ng mga table task na may mataas na grado kundi nakakita rin siya ng kapansin-pansing pagtaas sa kalidad ng mga ito. Si Sebastian ay may sariling mga halamang gamot, at binigyan din siya ni Lazarus ng ilan. Sa paglipas ng panahon, nakagawa na siya ng daan-daang batch ng mga table task. Karamihan sa mga ito ay una at ikalawang baitang, ngunit nagawa rin niyang pinuhin ang isang dosenang batch ng mga third grade na table task at kahit tatlong batch ng fourth grade na mga table task. Ang mga table task ay mahalaga sa lahat ng dako, at ang perpetual world ay walang pagbubukod. Karaniwang ibinebenta ang mga tabletang pangunang baitang sa pagitan ng isa at sampung espiritual na bato, habang ang mga pangalawang baitang ay mula sa sampung espiritual na bato hanggang sa isang daang espiritual na bato. Ang mga tabletang pangatlong baitang ay umabot ng humigit kumulang isang daan hanggang isang libong espiritual na bato, at ang mga tabletang pang-apat na baitang ay maaaring kumuha ng isang libo at sampung libong espiritual na mga bato.
Ang bawat batch ay naglalaman ng siyam na pill, at may higit sa limandaang pill sa kabuuan, siya ay nakaipon ng napakaraming kayamanan. Kabanata walong daan at walumpu't lima. Nagdala si Sebastian ng isang koleksyon ng mga dekalidad na table task, kabilang ang ilang bihirang mga table task na naisip na nawala sa oras. Kung pipiliin niyang ibenta ang mga ito, tiyak na magdudulot ito ng kaguluhan. Matapos isaalang-alang ang kanyang mga pagpipilian, pumasok siya sa isang lokal na tindahan at bumili ng itim na damit at balabal. Nang makapagpalit na siya sa liblib na eskinita, bumalik siya sa Bejeweled Tower. Welcome! Anong maitutulong ko sa'yo? Bati sa kanya ng isang batang katulong pagpasok niya. May mga pil ako na gusto kong ibenta. Tumatanggap ba kayo nito dito? Magaspang ang boses ni Sebastian at para siyang matandang lalaki. Oo, tumatanggap kami. Pakiusap, sumunod ka sakin. Inakay siya nito sa loob. Habang ang Chamber of Commerce ay nagbebenta ng iba't ibang mga item, tinanggap din nila ang mga paninda para muling ibenta. Gayunpaman, ang kanilang mga presyo sa pagbili ay makabuluhang mas mababa. Halimbawa, ang isang karaniwang energy replenishing pill ay ibinebenta para sa tatlong spiritual stones. Ngunit mag-aalok sila ng hindi hihigit sa dalawang spiritual stones kapag binili ito mula sa nagbebenta bilang bahagi ng isang trade-in. Iginiya ng attendant si Sebastian sa isang silid na itinalaga para sa pagsusuri ng mga pill. May counter sa loob at isang matandang lalaki ang natutulog sa mesa na nakapatong ang ulo sa kanyang mga braso. Mister Weston, may customer na gustong magbenta ng pills, mahinang sabi ng attendant. Ang matandang lalaki na si Edgar Weston ay umayos ng upo at mahinang ngumiti. Anong klaseng pills ang binibenta mo? Mabilis na naglagay ng vial si Sebastian sa counter. Binuksan ito ni Edgar, at ang mabangong aroma ng mga pills ay agad na kumalat sa hangin. Ah, ito ay isang energy replenishing pill, sabi niya nang hindi tumitingin dito bago natigilan sa kakaibang amoy. Teka. May kakaiba sa bango na ito, sabi niya sabay buhos ng isa sa mga pill. Ang tableta, na halos kasing laki ng dulo ng daliri, ay purong puti, makinis, at kumikinang na parang perlas. Hindi tulad ng mga ordinaryong table task, ang isang ito ay may pitong natatanging guhitan. Seven-striped Energy Replenishing Pill. Bulalas ni Edgar. Matagal na mula noong huli akong nakakita ng ganito, kahit pangkaraniwan lang. Ang mga table task ng parehong uri ay iba-iba sa kalidad, at ang bilang ng mga guhitan ay nagpapahiwatig ng kanilang grado. Ang mababang kalidad ng mga table task ay walang guhitan at halos walang silbi. Ang isang guhit ay passable lang, tatlo ang karaniwan, apat hanggang anim ang mataas na kalidad, at pito o higit pa ang minarkahan sa pinakamataas na grado. Ngunit ang tabletang iyon ay may pitong guhit, na naglagay nito sa pinakamataas na grado.
Ang mga epekto nito ay higit sa dalawang beses na mas malakas kaysa sa isang mas mababang uri ng tableta, at ang presyo nito ay hindi bababa sa tatlong beses na mas mataas. Ibinuhos ni Edgar ang natitirang mga table task, at lahat sila ay may pitong guhit. Ito ang mga top-grade energy replenishing pills. Pitong spiritual stones bawat isa. Ano sa palagay mo? Ang kanyang tono ay kapansin-pansin na naging mas magalang. Hinala niya si Sebastian ang gumawa sa kanila. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang pambihirang kakayahan na kahit na maraming mga second-tier alchemist ay hindi makamit. Ang mga alchemist ay mahirap hanapin, ngunit sila ay lubos na iginagalang. Sa Skyde at Southmount, wala pang sampung second-tier na alchemist. Karamihan ay nagtrabaho para sa mga sekta o sa Chamber of Commerce at nagtamasa ng malaking. Pwede na yon. Marami pa ako. Maingat na kumilos si Sebastian, at isang malaking stack ng mga vial, na hindi bababa sa anim na po sa mga ito, ang lumitaw sa mesa. Natigilan si Edgar. Hindi niya akalain na ganito kalaking dami ang gagawin ni Sebastian. Gayunpaman, duda siyang lahat ito ay matataas na kalidad. Ang pagpino sa isang top grade na tableta ay isang mahirap na hamon, kahit na para sa isang pangalawang tier na alchemist. Ngunit nang magbuhos siya ng isa pang tableta, naiwan siyang tulala.